Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng asawa mo, boyfriend o girlfriend mo? Dahil sa hindi na kayo nagkakaintindihan sa isa't isa, kaya ikaw ay pinagpalit na ba sa iba? At hanggang ngayon ay mahal na mahal mo pa rin siya at gusto mo ba na manumbalik ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa? At gusto mo rin ba na siya ay kusang babalik at magmamakaawa sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging buo ang loob at tiwala sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido mo ng 3 beses at sa ibaba ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya o ang taong gusto mong gawan ng ritual. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan mo at ang pangalan niya, i-roll mo lamang itong papel paloob, papunta sa'yo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pula na pantali, pula na thread o pula na sinulid, ay pwedeng gamitin o pula na ribbon, basta pula po ito. At itali nyo po ito sa papel na niroll nyo na sinulatan mo ng kanyang pangalan at pangalan mo. At pagkatapos mo nang matalian ito, hawakan mo muna saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamakaawa na babalik sa akin ngayon mismo at tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa damitan mo o di kaya sa wallet mo, sa bag mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwedeng hindi naman ito bulungan araw-araw. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.